What's up mga parekoy? For today's video ay babalik na tayo sa ating trabaho sa malaking bangka mga parekoy. Ngayon ay pasakay na kami sa eroplano papuntang Busan, Korea. At yan yung mga kasama ko parekoy. Mga alas 3 ng hapon kami aalis niyan. Galing sa NAIA International Airport Terminal 1. At ngayon ay nasa loob na kami ng eroplano mga parekoy. At ilang sandali na lang ay aalis na kami. At syempre ang pinaka-paborito natin parekoy, yung tatanungin tayo ng beef o chicken. Sino ba nakarelate dyan mga parekoy? Ganyan yung mga mapapansin natin, yung inaantay natin na oras para tayo makakain at medyo gutom na tayo. Shoutout nga pala ako sa mga kakilala ko dyan. At yun, nakakuha na ako parekoy. Siyempre chicken with rice ang kinuha natin.
Wow.
Titingnan natin ngayon kung anong ano nito. Ito yung pagkain namin papuntang Busan, Korea mga parekoy. At yan, yellow rice. Ayos to, tamang-tama kasi kanina pa tayong gutom. Kumuha na rin tayo ng apple juice at mayroon din silang binigay na dried mangoes.
Wow.
Yan mga parekoy, ito yung pagkain natin dito ngayon. At meron din silang pandesal.
Wow.
At syempre, kakainin natin yan parekoy. Kasama sa binayaran yan eh.
A few moments later.
At yun parekoy, parang napansin ko parang di ko nalasahan yung chicken with rice parekoy. Parang di ko nalasahan. At yun na nga, sa sobrang gutom parekoy, naubos talaga natin yan. Siyempre, babalik na yan si ate para kunin yung mga ano natin pinagkainan. Shoutout nga pala Philippine Airlines, salamat sa magandang pag-assist sa amin dito sa mga pasahero. Mahabang-habang biyahe parekoy at madilim nga kaya di na ako nakabidyo. Ngayon ay nasa airport na kami ng Busan, Korea. Siguro sa Korea na to parekoy kasi marami na yung noodles na nakalagay sa taas. Kukunin natin yung bagahe natin parekoy. At tiyempo naman na mabilis lang kasi nauna yata na nailabas yung maleta ko. Yan, medyo nakikita ko na yung kulay ng maleta ko. Solid yan parekoy, solid.
Yun. At ngayon ay palabas na kami dito sa may Busan, Korea. At nag-aantay na namin yung agent sa amin pare ko para dalhin kami sa hotel. Dapat pag mga ganito, dapat mayroon tayong sundo kasi di natin alam yung lugar. At yan na, pumupunta na kami sa agent namin pare ko para sasakay na ng ano, sasakyan papuntang airport. Yan, shout out sa agent namin na mabait. Anyong sa'yo.
Wow.
Yan na, nagtatawag na siya ng sasakyan pare koy para makalis na kami. At yun na nga, shout out sa mga kasama ko dyan, Tropang Legacy. At ngayon pare koy, nakasakay na kami sa sasakyan papuntang hotel. Ayos yung ano dito pare koy, maganda pala talaga yung Korea. Daan pa lang, solid na solid na. Walang traffic, diretso-diretso yung biyahe. Pero kadalasan sa mga daanan namin, parang maraming mga tunnel kasi papunta kami sa ano, shipyard ng Samsung sa may Fuji Island. Kaya maraming tunnel na madadaanan. At sa lahat ng mga sumusuporta sa aking Facebook page at saka sa aking YouTube channel, maraming maraming salamat sa inyo mga pare koy. Inabot na kami ng ulan kasi sabi ng driver isang oras pa daw bago kami makarating sa hotel. Kaya ayun, umuulan talaga sa labas. At yun, nandito na kami pare koy sa hotel. Tamang picture na muna. Yan yung mga kasama ko. Wala nang tulog pare koy, mag alas 9 na. At nakarating na kami ngayon sa aming tag-iisang kwarto. Papasok na tayo dito sa hotel kung saan kami mag-i-stay ng ilang araw. At yun, titingnan natin pare koy ang loob. Ayan. Oops, ayaw pang pumasok. Yan. Yun. Maganda ang ano pare koy, ang hotel namin. Ayos. Solid. Shout out sa company namin. Maraming maraming salamat. At hanggang dito muna pare koy. At magpahinga na rin kasi bukas magre-report na for safety orientation. Kaya hanggang dito muna ang video natin mga pare koy. Ingat sa lahat.